Alright, ito kamukha meron tayong uh, meron tayong masasabi kong engot. Hindi ko alam kung engot o bobo o tanga. Ayan, sinabi ba naman na peke itong ginto ko? So, ang binablog ko daw ay peke. So, kung peke yung ginto ko, di marami sana <laughs> nagreklamo na bumili sa akin. Di ba? Pero ngayon, ang sinabi mong peke, papakita ko sa iyo na hindi ito peke. I-re-remelt natin itong ginto na to, tapos ilulubog natin sa asido. Tignan mo to, panuorin mo to. Alam ko nanonood ka sa akin kasi uh, sabi mo, nanonood ka sa mga video ko, eh, puro peke <laughs> daw yung niluluto ko. Ayan, at uh, hinanap ko yung comment mo, ayun, dinilit mo nung pinin kita. Pinin ko yung comment mo. May nag-away sa'yo na dalawang nag-comment, dinilit mo. O, ba't mo dinilit? Ayan, so ito, panoorin mo to ha. Nanggigigil ako sa'yo. Okay, ayan, so we're back at uh, ito yung sinasabi nung nag-comment na peke daw yung ginto ko. Ayan, ito yung seven point four na pinost ko kasi na for sale. Ayan, so baka sabihin mo plastic yan o kaya uh, bakal. Ayan, i-remelt natin. Pagkatapos natin i-remelt, ibabad natin dito sa ating nitric acid. Ayan, so panoorin mo to ha. Ayan, nanggigigil ako sa iyo eh. Tamang-tama, i-remelt ko na lang to kasi pangit din naman yung pagkakaluto. Ayan. Gagamit tayo ng bagong lutuan para uh, pagka nagluto tayo, kasi pagka dito tayo nagluto, ayan, pangit. Baka maapektuhan yung ginto natin. So, gagamit tayo ng bagong lutuan. Ayan. Ayan, so kahit uh, pagka nagluto ka ng metal na na ginto, kahit malakas yung apoy na gagamitin mo, okay lang yun kasi metal na siya kumpara dun sa gold dust na yung lulutuin. Kaya kahit malakas yung apoy na gagamitin mo.
Ayan oh, natutunaw. Napapanood mo yan, ingot. Natutunaw siya. Ayun. Hu. Ayan oh, yan ba yung sinasabi mong peke? Ha? Yan ba yung sinasabi mong peke? Ha? Ano, ha? Sumagot ka. <laughs> Ayan.
<coughs> Yan. Ilalubog natin sa asido, ha? Ha? Nanggigigil ako sa'yo, ha? Ito, lagyan natin ng asido to, ha? Ayan, nanggigigil ako sa'yo. Nanggigigil ako sa mga basher na ano eh. Hindi naman ako mahilig pumatol sa mga nangtutrol ng babas. Kaya lang pagka tinupak ka talaga, eh, kailangan mo ding patulan sila. Oh, ayan. Asido yan, ha? Asido. Oh, ayan, umuusok-usok pa. Ayan, umuusok-usok. Oh. Lulubog natin, ha? Hmm. May nakita ka bang nangyari? Ha? Ano? Ha? Baka sabihin mo, hindi yan asido, ha? Ilulubog natin tong bakal. Tanggalin natin yung ginto, ha? Na, oh. Ano? Ano? Ha? Oh. Ayun. Kinain niya. Oh. Nanggigigil ako sa'yo, eh. Ha? Oh, tama na, tama na. Tama na. Grabe na yung usok niya. Galit na galit yung asido, eh. Ha? Ano, ha? Ay, nako. Iwan ko sa'yo. Wala kaya tang pambili, eh. Okay, ayan. So, ganito kasi yan yung nangyari. Uh, nabasa ko yung comment niya, paano daw ako i-P M sa... Kasi ito, itong ginto na to na niluto natin. Kasi ito, before natin ni-remit kanina, nakapost to, nakapost to sa uh, F B page. Ayan, in-upload ko din sa aking YouTube channel na for sale. Ngayon, nag, uh, nag, uh, ano yun, nag-comment siya. Tinatanong, magkano daw, paano kita ma-P M? Nireplyan ko. I-follow niya yung F B page ko, mag, mag-P M siya doon. Ngayon, nagkatawaran doon sa chat box. Nung hindi ko siya pinagbigyan, sinabi ba naman na peke, baka peke, baka peke ang ginto mo, kaya ayaw mo ibigay sa presyo na tinatawad ko. Kasi tinatawaran niya ng two two hanggang sa pinakamataas na tawad niya is two five. Eh sabi ko nga, dito nga sa amin, ang pinakamababa na kuha dito sa ginto is two seven fifty, two seven, two seven fifty, two six, two six, uh, ay two seven sixty, mga ganun. Ngayon, tinilit niya <laughs> yung lahat ng mga conversation namin sa ano yan, sa chat box. Hindi, hindi, hindi ko na siya ma-replyan doon sa kanyang ano eh, sa kanyang uh, uh, messenger eh. Ngayon nag-comment siya doon, peke daw yung aking ginto. O di ba? Ganun na ba, ganyan ka na ba kaingot, ganyan ka na ba ka ano? Hindi ka lang napagbigyan sa tawad mo, ha? <laughs> Grabe ka naman. Tatawaran mo yung ginto tapos hindi ka lang napagbigyan kung ano-ano na sinasabi mo. Pinin kita. Pinin ko yung comment mo. Ngayon may umaway yata sa'yo na dalawa o tatlong nag-comment doon, umaway sa'yo. Pero dinilit mo din yung comment mo.
Ay naku sa'yo. Ewan ko sa'yo. Ewan ko sa'yo, mainggit ka na lang, iyak ka na lang. <laughs> Iiyak mo na lang yan. Baka pa nga kapitbahay lang kita na naiinggit sa akin eh. Ayan, so yun. <laughs> Pasensya na kayo at uh, medyo na high blood lang ako. Ah, hindi, hindi naman ako sanay na mapapatol sa mga troll, sa mga basher, sa mga nang-away sa akin. Kaya lang, minsan kasi ano na eh, parang nabibwisit ka na talaga, nabibwisit ka na talaga, nabibwisit ka na talaga pagka mga ganun na ano, mga tao eh. Ayan, so hanggang dito na lang. Ayan, maraming salamat sa mga nanood.